Hi guys! Ayan, so magandang magandang araw po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindness. Hindi pa ako magluto guys ha. Ayan, so uh, actually magluto ko mamaya. Ayan, magluto, mag ano, ng sabaw na isda. Yung huli po namin guys, yan po ang isasabaw natin. And then, ito ang lagay natin guys, ang alugbati. So favorite kay namo ning alugbati yun. So since sa Japan po ngayon is summer, eh magtatanim na ako guys. Ayan, pero balik konti pa lang kasi yung uh, nabili ko na alugbati kasi bihira na din po kasi may display po guys. So tiniming ko tapos binili ko lahat ito. Ayan, tapos uh, uh, yung dahon niya, uh, yun ang gamitin natin sa pagluluto ng isda na sabaw. And then, itatanim ko to ngayon sa labas guys mismo. Ayan, para agad naman, mag, masayang kasi pag itapon ko to, di ba? Yung ano niya. So, kailangan ko itanim para may anihin na naman tayo guys. Ayan po. Okay, so patanggalin na natin yung kanyang mga dahon. So, ayan na guys. At tanggalin mo natin to guys. O, di ba? Nakabili ka na ng ano. Tapos, pwede pang uh, itanim. Ayan. Tapos, hindi masayang ba guys? Di ba? O. Ito ko ano guys. Sayang kaayo. Gusto dyan magtanom si Kindness ani guys. Yan. Okay? Hmm. Diba? Nanapay alugbati. Sus. Hmm. Humot ba kayo siya? Sus mo gini akong kuan guys. Basta pag, pag summer na po sa Japan, ito po yung pinakaabang-abangan ni Kindness ang may mga binibenta dito sa mm, sa Japan na alugbati. Yan. Tapos, pag susunod na naman guys, magtanim pa rin ako. Gusto ko na maraming alugbati ba guys? Kasi uh, gusto ko talaga siya kapag magkaroon na ng mga dahon. Ayan, gusto-gusto ko sa, madalas siya kapag dati pupunta ako sa trabaho, ayan, dinadaanan ko muna siya. Dinidiligan ko muna siya sa umaga. Oh, dako kayong dahon guys, oh. Di ba? <laughs> Hmm. Alright. Ay. The best kaayo guys. At least kahit papano, may ano na tayo, may alugbati. Dahan-dahan akong nagtatanim guys. Kahit uh, super busy po si Kindness, hindi ako makahirit ng ano, ng pag, ano natin guys, pagtatanim. Kasi nga po, pahinga ko lang po Sabado at Linggo. Ngayon naman, minsan may mga lakad, yan. Tapos, ngayon naman, umulan. Last week po guys, Sabado at Linggo, umulan rin. Ngayon naman, umulan din naman. Ayan, so wala akong ano, wala akong ibang choice talaga. Ayan.
Okay, so tapusin na natin to guys. At labas na tayo mamaya para itanim natin saglit doon. Alright? Ah, diba? Oh, ay, kalamian ni ay. Hmm. Dagan-dagan na kami guys. Marami na yung ano natin. Alugbati natin. Hmm. Okay. So tapusin ko lang to guys. At maya-maya is labas tayo para magtanim tayo doon sa ating ah, ito ay itatanim ko guys mismo sa harap ng aking bakuran. Yan. Para hindi naman tayo mabasa. Okay. Check. Yan na guys. Tapos na po tayo. Oh. Daghan-daghan gyud siya guys. Oh. Mm. Pangsabaw ni siya. Pero kini dali, dali ra kay ni mahurot sa mua. Yan. <laughs> Muubos to agad guys sa pagsabaw. Hmm, bango-bango talaga. Ewan ko bakit gusto-gusto ko talaga ang alugbati. Tapos, ayan po. Tatanim ko po ito guys. So, di ba marami tayong uh, itatanim ngayon doon mismo sa ating harap po mismo nating bakuran guys. Alright? Okay. Let's go guys. Samahan niyo ako sa labas. Bye! Saglit pala guys, pakita ko muna sa inyo kung ano ba yung niluto ko ngayon dito. Di ba? Para pa rin ako nasa, ano, nasa uh, Pilipinas guys kasi may alugbati. Tapos nag, ano ako, naglaga ako ng mais guys. Yan, pakita ko lang po sa inyo ngayon. Ayan na guys, nagluto ako ng mais. Ayan. Kasi, uh, syempre kapag summer sa Japan guys, may mga binibentang mais na po dito. Ayan. Tapos, uh, binabalatan na po namin para diretso kain. Ayan. Pag nasa, dali namin sa dagat guys, yan, hindi ko po siya binabalatan. Alright? Yan. Ngayon kasi, nasa bahay lang kami para diretso na po siya kain. Alright guys, okay? At hayaan ko muna ito. Itanim ko muna doon sa labas ng aking alugbati. Ayan. So yun guys, nasa labas na po tayo. At bitbit ko po yung ating itatanim. Ayan. And then, dito ako sa bakuran saglit lang. Sa harap po mismo guys. Kasi, ayan, papakita ko po sa inyo yung weather ng Japan. Ayan. Maulan na maulan guys. Ayan po. O, diba? Basang-basa. So, hindi ko pwedeng mag-ano. Ayan, tumubo na naman yung ano ko guys. Oh. Ayan, ang bilis. Kaya hindi pa nga ako nakapagtanim. Tumutubo na naman yung <laughs> ano ko. Kasi nga po, Sabado at Linggo, maulan sa Japan. Kaya doon ako nahihirapan. Okay? Right. Tanim tayo. Ayan guys, simulan ko muna to dito. Ayan. Anuhin ko muna yung mga lupa. Okay.
So, dito ako magtatanim guys. Kasi naalala ko noon, nagtanim din ako dito ng uh, alugbati noon. Ayan. Diba? Oh. Oh, ako kayo yuta guys. Kumo tayo. Okay. Wow. Oh. Alright. <laughs> Okay. So, pwede na to guys, taniman. Naano ko na po yung mga lupa at kunti, uh, basain ko lang po ito ngayon. Ayan. Basain lang ni Kindness. Kunting tubig bago tayo magtanim. Ayan, diba? Ayan. Muna yung mga gusto, ito yung mga gusto ni Kindness. Muna akong mga gusto guys, yung magpunta sa dagat, tapos magtanim. Ayan. Ayan. Alright. So, ito na po yung ating uh, alugbati. Ayan po. Uh, tatanim natin guys. So, fifteen piraso ito eh. Kaya, ano ko, bilangin ko lang ito dito ngayon. Ayan. Siguro tagdalawa. Ayan po. Okay. Okay guys, umpisahan na po ni Kindness. Diba? May tanim na tayo guys. <laughs> May alugbati na si Kindness. Okay. Oh. Ilumbay lang ako ni guys. Linya ko, linya ko lang siya. Ayan. Tapos, yung susunod, dito tayo. Ito naman yung susunod natin guys.
Pa. Next. Ito. Oh, diba guys? Dali na tayo. Natay tulo. Tatlo pa tayo guys. Ito naman po ang tatlo natin. Pangatlo. Okay. Ah, dali na kayo. <laughs> Ang bilis. one, two, three, four, five. Tapos, six. Ayan. Tapos ito. Tapos ito naman guys. Ayan. So, tatlo. Kasi tagdalawa kasi ito guys. And then ito, tatlo yung panghuli natin na itanim ni Kindness. Yan. Para mas marami din. Kasi ayoko itong tanggalin yung ating bulaklak. Para may space naman siya. Kung sakaling pupunta yung pagong ko dito. Kasi alam ko, mag-scattered man yung alugbati guys, di ba? Di ba? Okay. Mm-hmm. Oh, tapos na magtanim si Kindness ng alugbati. Ayan. Diba? Ang bilis. So, ayan guys, tapos na tayo dito sa pagtatanim. Tapos, konti, diligan ko lang siya ng konti. Ayan guys. Ito yung gusto ko sa alugbati kasi ang bilis itanim, tapos ang bilis din tumubo, di ba? <laughs> Makag makagulay dahil taba. Ayan. So, diligan muna ni Kindness ito ngayon. Okay? Ayan. Sana mabuhay kayo. Yan po.
So, dito muna ako nagtanim ngayon para kahit papano, uh, unti-unti guys. Kasi uh, hintayin ko muna guys na talagang maganda yung weather kasi nga panay po talaga ulan. Kaya hindi din pa ako bumibili ng mga punla. Kasi nga pag makabili tayo ng punla, kailangan kasi itanim agad. Yan. So marami pa akong gagawin na settings. Tapos ano na ngayon, Jul-, uh, mag-July na. So kailangan ko siyang habulin yung ating, yung summer guys, yung weather natin dito sa Japan. <laughs> Yan po. Ay, okay. Okay, dilig-diligan natin para mag-absorb yung tubig doon. Uho. Diba? Ayos okay guys. So, ayan na guys, ang mga tanim ni Kindness ngayon sa ating alugbati, o diba? So, napakadali lang kasi ang alugbati itanim guys. Tapos, napakadali lang din po na uh, magkaroon uh, po ng kanyang mga dahon. Ayan, madaling mabuhay po talaga siya. Ayan. Okay, so dito muna nagtanim si Kindness dahil nga po ang weather ngayon po sa Japan is talagang maulan na maulan. Alright. So, ha, ewan ko po guys, tuwing bakasyon talaga. Umuulan po talaga. Man, at just, uh, ito, Sabado at Linggo. Yan, panay ang ulan. Last week din po ganun. Kaya hindi ako maka, uh, proceed sa aking pagtatanim. Yan. Tapos hindi ko po tinanggal yung aking uh, bulaklak guys. Ayan, kasi nanghinayang ako. Dahil hindi ako nagtanim nito eh. Alam ko ang pagong. <laughs> Ayan po. So, iniwan ko lang siya. Dahil gusto ko rin yung mga uh, bulaklak niya. Kulay pink pa. Yan. Tapos parang binigyan ko ng space yung pagong. Kasi nga, uh, dito nga po, uh, inayos ko muna siya dito. Kasi malalim po dito guys. Kasi alam ko parang dito talaga siya tumambay tuwing gabi siguro. Yan. Okay, uh, tapos na tayo sa ating pagtatanim ng alugbati. So, ayan guys, uh, tapos na po si Kindness sa aking pagtatanim dito. Ayan, so ako na po ay magpapaalam sa inyong lahat, diba? <laughs> Yan. So, busy-busy po. Ngayon po kasi araw ng linggo. So, marami pa akong i-edit na video. Ayan. So, ako lang po talaga kasi ang nag-i-edit. Siyempre guys, kapag, lalo na pag ako lang po yung kumukuha ng mga, uh, mga binavlog ko, alam ko kasi yung ano, alin at dapat yan. Diba? Yan. Tapos, uh, sipag lang talaga guys sa pag-edit. Hindi rin po kasi basta-basta na maging uh, vlog ka lang ng vlog. Ayan. So, kailangan din natin ng uh, sipag at tiyaga. Siyempre, may halong ano yan guys. Alam mo yung inspired ka. Lalo na po sa mga sumusuporta po kay Kindness O F W. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya abangan nyo lang po guys kapag nagkaroon na po ito ng mga dahon. O diba? Sana ano, pag-pray po natin na magka, mag, pwede ako nito, maka-harvest ako nito. Yan. So, okay, at ako na po yung magpaalam sa inyo lahat dahil busy-busy pa guys. <laughs> Ayan. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu!